Good morning mga katuling! So for today's video, samahan niyo akong bumiyahe pa uwi since kaka-out ko lang sa trabaho. Kung hindi niyo po naitatanong mga katulings, yes po, night shift po ako ng dalawang linggo. So ayun na nga, nakalabas na ako ng gate and so ito, naglalakad na lang ako at naghahanap ng jeep na masasakyan. So as you can see mga katolings, marami ng jeep na nakapila dyan. So pipili ka na lang kung saan ka sasakay. At yun na nga mga katulings, nakasakay na ako ng jeep. And since ako palang nakasakay, kaya nag-mirror mirror on the wall muna ako. Maya-maya mga katulings, umandar na rin si Manong driver. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano mga nadadaanan ko araw-araw. Pagkababa ko ng jeep mga katolings, maglalakad lang ako at tatawid ng very light. At yun na nga mga katolings, maglalakad tayo ng mga ten minutes. So as you can see, nakikita nyo ang aking pagmumukha na super haggard. Gawa na rin na walang tulog kasi nga night shift. And take note mga katulings, super confident ako maglakad kahit ako lang mag-isa kasi nasa loob na ako ng subdivision. Feeling ko safe na ako dito sa loob kaya, kasi kahit ano man ang mangyari, makakahingi ako ng tulong. At syempre mga katulings, dapat nakikita niyo rin akong naglalakad. Like, oh, feel na feel ang moment, diba? Feeling may videographer. Pero sariling sikap yan. At yun lang po. Thank you for watching!